Balita naman sa mga lalawigan, hinagupit ng malakas na hangin na may kasamang pag-ulan ng Ilagan, Isabela. Nawala ng kuryente sa lugar at may mga natumba ring puno sa ilang mga bayan doon. Aabot sa 22 barangay ang binaha. Lumikas naman ang maraming residente. Ang ilan sa kanila kasama mga alagang hayop katulad ng mga baka, manok, pato at baboy sa paglikas. Aabot na rin daw sa 2,000 mga residente ang nasa evacuation centers ngayon. May ilan namang nanunuluyan na lang muna sa kanilang mga kaanak.
Lagpas tao po naman baha ang naranasan sa ilang bahagi po ng Batangas. Nabalot nga po ng maputik na tubig ang ilang pong kalsada sa Lemery. May mga inaanod rin na mga troso at putol-putol na mga sanga. Pinasok rin po ng tubig ang ward at emergency room ng Batangas Provincial Hospital sa Lemery. Sa Calatagan na po naman, isinakay po sa bulldozer ang mga residente para makatawid sa rumaragasang tubig. Nagkaroon din po ng pagguho ng lupa sa ilang mga kalsada at may ilang poste po ng kuryente na nagsitumbahan sa paglambot ng lupa.
Natagpuan namang patay ang isang lalaki sa loob ng bus sa Bicol Central Station sa Naga City. Posibleng natrap daw sa bus ang lalaki nang malubog sa baha ang terminal. Bago nakita ang bangkay, narinig pa raw ng mga bus driver na humihingi ng tulong ang lalaki. Pero hindi nila ito natugunan dahil sa abot bewang na ang baha doon. Ayon sa Naga City LGU, halos 10 barangay sa lungsod ang lubog sa tubig. May mga ginawang balsa mula sa puno ng saging para makatawid sa baha at makabili ng pagkain. Yun nga lang, nagkakaubusan na rin ng supply kahit sa mga supermarket at mga tindahan sa Naga.
Sa ilang pang tampok na balita, stranded ho naman ang maraming sasakyan sa ilang bahagi po ng Camarines Sur nang dahil pa rin po sa baha. Malaking truck ho naman o mga motorsiklo ang hirap pong makadaan. Abot dibdib ang tubig sa ilang pong mga bayan. Pati ang mga naghahatid po ng mga tulong at mga rubber boats ay napilitan ding huminto muna. Fully booked din po naman o kaya sarado ang lahat ng mga hotel, kaya po napipilitan din ang mga motorista at mga pasahero na magpalipas po ng magdamag sa kalsadang binabaha.
Hindi bababa sa 12 bayan sa Pangasinan ang nalubog sa baha. Abot tuhod ang baha sa ilang kalsada. Hirap dumaan ang ilang motorista pati mga pampasaherong jeep. Ang ibang rider pinili na lamang na lumusong dahil titirik ang kanilang mga motorsiklo. Tumaas din ang tubig sa mga lugar sa tabing dagat sa Lingayen, Pangasinan dahil sa storm surge at high tide. Sa bayan ng Binmaley, sumadsad ang isang tanker na papunta sanang Sual, Pangasinan. Tiniyak naman ng provincial government na minomonitor nila ang sitwasyon sa buong probinsya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.